Hi guys! Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo kung paano ko tanggalin yung stain sa shoes na yan. Nakita mo yung mga ano na yan, oh. Yan, oh, parang itim-itim dyan sa white na yan. Ayan, oh. Tapos, i-compare mo sa isa guys, natanggal na. So, ngayon, paano ko gagawin? Ipakita ko sa inyo. Let's go. Mamaya babanggitin ko sa inyo kung anong klaseng sabon to. Kuskus mo lang sa part na kung saan yung stain ng ano, mud or putik. So, ito. Gamit ng mild na brush kung talaga siya. Yung mild na brush. Kasi sensitive ito eh. Masisira. Pwede naman yung brush na strong, pero dahan lang. Meron pa rin siya dyan. Meron pa rin siya guys. Ito natanggal. Ayan. Kuskusin mo ulit ng sabon na to. Ayan guys. Gamitin natin ng maliit na brush kasi sensitive ito eh. Ito ang part, so ito lang yung titirahin natin. Ito guys. Ito lang yung brush ng mabuti. Ito lang yung problema eh. Ito guys, balikan. See? Mas wala akong makita. Hmm, maliit na brush guys. Ayan guys, super clean na. Saya ko. Yeah, look at super. Ito lang yung isip kong paraan. Kasi nasisira din to sa mga ibang bagay kung ano ilagay mo. Sensitive to guys eh. So yun. Ito pala yung sabon na ginamit ko guys. Safeguard na white. So ngayon may idea na kayo. Thank you for watching. So look at guys, super clean.